Hello, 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 hello. Magandang hapon, magandang hapon mga mga katrabaho. O, mga katrabaho, uh, isishare ko lang sa inyo yung aking uh, karanasan na uh, hindi nyo na dapat tularan. O, kasi uh, sabihin ko lang sa inyo na, na matagal akong naging regular regular employee ng pinakamalaking big shop dito sa Pilipinas. Mm. eighteen years akong naging regular. Uh, noong two thousand eleven, nagdesisyon ako magpabayad. Gawa ng nalubog ako sa utang, mga utang na tubuan, mm, porsintuhan, five, six. Yung A T M ko hindi ko nahahawakan, iba na mahawak yan. Mga five, six. Mm. Halos wala na akong take home noon. Yung sweldo ko halos halos pangtubo na lang doon sa mga naut- nautangan ko. Kaya nagdesisyon ako na magpabayad. Pero mali pala yun, mali. Yun ang, yun ang napakalaking pagkakamali ko sa buhay. Yung mag-resign ako. Regular ako sa trabaho. Nang dahil lang sa utang, sa ano, maling tinatawag na lifestyle. Hmm. O kaya kung hindi naman importante, huwag niyong ipangutang. Halimbawa, bibili kayo ng mga kung ano-ano, mga gadgets, mga ano yan, ipapangutang ninyo. Huwag kayong mangutang, ng, lalo na pagtubuan. At saka yung paglulon, paglulon sa halimbawa S S, Pag-ibig. Huwag niyo pagsabay-sabayin kasi pag kinaltas yan sabay-sabay, ang take home ninyo, kaunti na lang. Talagang mahihirapan ka. Ang take home, paunti-unti, yan. Mm. Kaya, kaya yung mga katrabaho ko, mm, yan ang tandaan ninyo, huwag kayong parautang ng tubuan. Yan.